Hola mga amigos, amigas, ito po si Batangueñong Layas at itatry po nating paliparin ang ating DJI Neo dito sa Ibiza sa may San Carlos. Gamit ang DJI Osmo Action 5 ay kinuha na natin itong video na to at saka itong DJI Neo.
Beautiful.
Samahan niyo ako mga kalayas at gagawa tayo ng review.
Yeah,
Ginamit ko yung built-in mode ng Active Track dito sa video na to at sumusunod sa akin sa likuran ko yung DJI Neo.
I think so. Look, beautiful.
Medyo magalaw siya, pero okay naman so far.
Wow.
Kaya lang dito sa may pababa dito sa may butas na to ay magkakaroon tayo ng problema.
<laughs>
Hindi niya kayang i-track yung isang bagay o isang tao kapag masyadong mababa, gaya nito.
Let's go.
Dito ay tumigil na yung DJI Neo at hindi niya na ako kayang i-track. Kaya pagbaba ko dito ay nahanap ko yung drone, wala na pala, hindi na pala niya ako nasundan.
Where's the drone?
Kaya binalikan ko ulit yung drone. Kaya ito, nakita ko yung drone ay mababa, tapos tumigil siya kung saan niya ako huling nakita. Tinaray ko na sundan niya ako pero hindi siya sumunod. Kaya pinababa ko na lang siya.
You wanna try?
I want to try with my thingy.
Ray, porfa.
Yeah.
Ngayon naman ay itatry natin mula sa baba pataas kung magkakaroon tayo ng problema sa active track.
You can press and then he can follow you. Yeah.
At itong kasama ko si Ray ay first time din niyang gagamitin yung DJI Neo.
<laughs> It's very beautiful.
And it's possible we go through
Yeah.
Sa quality naman ng video ay mapapansin natin dito, ito ay parehong raw ang kuha na to. Itong DJI Osmo ay raw at ito naman sa Neo ay JPEG.
Look.
Mapapansin nyo na yung langit ay maputi kumpara dun sa DJI Osmo. At ito ay nangangahulugan lang na overexposure yung ating DJI Neo. So ito ay nakaset sa -2 yung sharpness niya. So medyo siguro ibababa pa ng konti. Siguro mga -3 siguro para mas makita natin yung kulay. Yun lang, at nagkaroon din ng problema dito sa pag-landing. Mapapansin nyo yung pagka kinuha yung drone ay hindi siya bumababa. Pa rin ang built-in mode ng DJI Neo ay sinubukan natin yung droning. At mapapansin natin dito na medyo magalaw yung camera at hindi siya nakafocus dun sa subject.
sensors.
Yeah.
4K, no?
4K.
And now you have to put the hand.
Yeah. And then,
Ngayon naman ay subukan naman natin itong isa pang mode, ang rocket. At mapapansin nyo na medyo magalaw yung ating drone. Ito ay dahil na rin sa may medyo konting hangin dito sa aming spot, kaya ito ay hindi recommended kung mahangin ang inyong lugar or kung mahangin ang inyong napiling spot. Ngayon naman ay susubukan naman natin itong ating RC entry controller dahil ito ay merong mas malayong range kung gagamitin natin ito. Ngayon dito ay sinubukan ko yung palusot dito sa may butas, kaya ito nag-crash. Pero bilib ako dito sa DJI Neo, napakatibay. Kahit nabangga siya, wala akong nakitang kahit anong gasgas o ano sira sa camera, wala. Hindi ko sinukuan yung palusot, kaya ito for the second time sinubukan ko po ulit yung ating palusot. Kaya ito yung second attempt natin ay successful naman. Naging successful yung ating second attempt sa ating palusot, pero hindi ko napansin na mababa na pala yung battery level niya. Kaya ito ay automatic RTH na or return to home. Ito ay nakaset sa 60 meters dahil ito yung pinaka-safe. Dahil kung ito ay hindi nakaset sa 60 meters ay wala tayong sensor. Kaya kung mababa lang yung RTH mo, ito ay magka-crash. Kaya ito ay aakyat ng 60 meters pataas at bago ito bumalik sa home point. Mapapansin nyo rin dito sa video na to na mayroong seagull na palialigid dito. Kaya ito ay isa din sa ating iiwasan ng mga ibon dahil nga sa medyo kaliitan itong ating drone ay kayang-kaya itong ibuli ng mga seagull. Dito sa Ibiza ay napakaraming seagull. Ay sila ay mga territorial birds, kaya pag nakita nila na may mga pumasok sa kanilang teritoryo ay sinusugod nila. Kagaya na lang ng aking DJI Mavic 3 Pro dati. Naghabulan pa kami. Buti na lang medyo mabilis yung Mavic 3 Pro, hindi nila naabutan. Pero itong DJI Neo ay naabutan nila. Sinugod ng seagull ang aking drone. Buti na lang meron tayong features dito sa ating controller na Find My Drone. Nalocate ko naman kung saan bumagsak yung aking drone. Buti na lang hindi sa dagat bumagsak.
yan. Nag-crash yung aking drone. Binangga ng ibon. Ay, taas pa naman. Sana okay lang ang drone. Tingnan natin. Ah, ito. Yan. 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 <laughs> Alanjo. Ay, nakita natin.
Okay. Ayos.
After mag-crash ng aking drone ay hindi ko na ulit sinubukang paliparin dahil nagmamalfunction na ito. Kaya pinahinga ko muna at nag-decide na ako umuwi. Hanggang dito na lang po mga kalayas ang ating review sa ating DJI Neo. At kung nagustuhan niyo ang aking video ay please like and subscribe Batangueñong Layas.